Para po sa akin ay kailangan natin na dagdagan ang pondo ng mga local government units natin para sa pag-procurement ng mga kagamitan ng paglaban sa kalamidad at sa mga emergency, kasi napa, na-experience ko na po yan nung ako ay regional director sa Bicol. Pagdating ng kalamidad ng baha, wala pong kagamitan ang ating mga L G U kasi sa kakulangan ng pondo. Kaya para sa akin po, bigyan natin ng sapat na pondo para matugunan nila ang kalamidad at pagbabaha sa kanilang mga lugar.
Miz Heidi Mendoza.
Muli po, magandang gabi. Ito pong tanong na to, gusto ko pong kuhanin ang inyong perspective, no, kung, para, pa, kung paano natin matutulungan ang ating mga lokal na pamahalaan. Ito po yung konteksto ng tanong. Patuloy na humaharap ang Pilipinas sa matinding hamong pangkapaligiran tulad ng epekto ng climate change gaya ng mas, mada- mas madalas at matinding kalamidad, problema sa basura, lalo na sa plastic, polusyon sa hangin, tubig at karagatan, at mabilis din na deforestation. Kung hindi maagapan, maaaring humantong ito sa isang hinaharap na mas mahirap, no, para sa kabataang Pilipino. May limitadong likas na yaman, mas maruming kapaligiran at mas mababang kalidad ng buhay. Ang tanong ko po, ano ang inyong mga konkretong polisiya o ano yung mga konkretong polisiya ang inyong isusulong upang palakasin ang kakayahan ng lokal na pamahalaan sa pagtugon at matiyak ang kaligtasan ng bawat Pilipino? Ulitin ko po, ano ang kong, mga konkretong polisiya ang inyong isusulong upang palakasin at ang kakayahan ng lokal na pamahalaan sa pagtugon at pagtiyak at matiyak ang kaligtasan ng bawat Pilipino?
On strengthening the local government, former Congressman Teddy Casino, kayo po ang unang sasagot sa tanong na ito. Pwede na po kayo.